Otro.
<laughs> Well, well, well! So, ayan mga mamshi, may ano po tayo, may kasama tayo ngayon. Ang nag-iisang tinaguriang well, well, well. O, di ba, trending kasi yung mga ganyan.
Oo.
So, bakit well, well, well yung ano mo?
So, bakit well, well, well? Nagaya ko lang talaga to kay Melay. So, yung unang vlog ko, hindi talaga well, well, well yung intro ko. So, naisipan ko na gayahin yung well, well, well ni Melay. Kaya yan yung naging, ang tawag dyan, naging intro ko sa vlog ko. Ngayon, Lalo na sa Facebook.
Naging intro sa vlog.
So, yan.
Ah, kaya na-adapt mo talaga yung Pag-intro mo sa video mo is may well, well, well.
Oo. And ang saya ko dahil maraming gumagaya, lalo na ikaw.
Oo. <laughs> Hindi, na-trends talaga yung well, well, well mo.
Oo, di ba? Lalo na dun sa farm, sinasabi na ako na, "Ah, dito na si Well, Well, Well." Oo, di ba?
<laughs> Correct. So ngayon mga mamshi, kasama po natin si Simply Amore. <laughs> Ang nag-iisang well, well, well. <laughs> So, Simply Amore, kumusta ka na?
Okay lang.
<laughs> Oo, kasi maraming mga balita talaga, maraming mga good news kami nalalaman, which is sa imong family, which is simple family.
Sound.
Di ba ano ka na, may asawa ka na? Bilang may isang ano, bilang may ano, may asawa at Anak at isang pamilya na rin kayo, di ba?
Ano?
So ano yung mga plano? Ano, may mga ano kasi kami, may nakikita kami, naririnig kami na nagpagawa kami ng mansion.
Mansion talaga, ha?
Oo.
Hindi.
Simple, di ba? A simple mansion.
Oo. So, oo, nagpagawa ako ng bahay. And ngayon, kumusta ako?
<laughs> Oo.
Na-stress ako, pero patuloy lang, laban lang kasi meron namang Panginoon na gumagabay sa atin, di ba?
Oo.
And ngayon talaga, yung pagpapatayo ng bahay, hindi talaga madali, di ba?
Hindi madali.
Hindi madali, lalo na sa gastusin.
Oo.
So, dapat ready ka talaga and dapat, ano, porsigido ka sa mga dapat mong gagawin, di ba, in the future. Lalo na kasi, gusto na kasi namin ni Hubby na bumukod.
Oo.
Kasi nakatira lang din kami ngayon sa bahay nila Mama. And gusto namin na makabukod na kami ng sarili naming bahay. So, kaya ayan, pinursue ko talaga na magtayo ng ano namin bahay. Kami ni Hubby, pinursue namin na magtayo ng bahay para kami ay makabukod na, hindi na kami doon makatira kina Mama. Bali, yung ano namin is, kami na talaga, maka-stand out kami, family, di ba?
Oo. So saan kayo nagbukod ngayon?
So, nakabukod lang kami din, doon lang din katabi sa bahay nila Mama. So, bali, isang compound lang kami.
So paano yung gastusin mo?
<coughs> So, sa gastusin, pag ano.
Oh, kasi di ba, alam kasi namin, alam niyo kasi mga mamshi, alam kasi namin na si Simply Amore ay yung mga ginagawa niya mga content, kasi bilang isang content creator talaga, kung ano yung nasimulan niya, is yun talaga ang pinapatok, di ba, sa ating mga viewers.
Oo.
So, Simply Amore kasi, pag maggagawa siya ng, mag-create siya ng content, is gagasto talaga siya. Tapos lalo ngayon, gumagastos pa siya sa bahay niya.
Oo.
At nag-ano siya. So, paano mo siya i-adjust, balance?
I-balance. Oo. So, as of now, grabe no, mahirap talaga siya i-balance. Pero naghanap naman ako ng content na konti lang yung ano ko, yung puhunan ko doon. So, sa ngayon kasi na marami kaming igagasto, grabe mag-iisip talaga ako ng content na madali lang gawin, madali lang bilhin, <laughs> yung mura lang. Pero minsan, pagka meron akong ano na budget, makita na budget, yan, bumibili ako ng ingredients na maganda or for sure na malaki yung views para makabawi din naman, di ba?
Oo. So sa bahay mo ngayon, sa bahay serye mo ngayon, ilang palapag na yung ano, or poste yung nagawa? <laughs> Palapag talaga. Ilang poste mo na yung na, ano, na trabaho mo?
Oh, so, yung bahay ko is second, merong second floor. So, yung inuna muna namin is yung sa taas.
Mm.
Bali yung, oh, kasi doon na kami lilipat, bali para matulugan na namin and ma-transfer na yung mga damit namin.
Bakit sa taas? Mm.
So, inuna talaga yung taas. So, sa baba, wala pa talaga kaming budget pang flooring. So, sa aming gagawin na lababo and sa CR. So, wala pa kaming budget dyan.
Ah, kaya pala ano, uutang muna kayo sa
Oo.
ano, hardware.
Sa hardware.
So utang muna kayo sa hardware para mga next month or next sweldo. Kasi alam naman namin na ang sweldo natin is konti lang talaga. Sakto lang sa pamilya, sakto lang sa mga expenses sa ating pansarili o sa ating family.
Daily, oo. Daily, ano.
Daily, kasi maraming mga bayarin. So, which is dinandaan mo siya at na ano mo naman, nababudget mo naman siya.
Oh, so malaki talaga pasasalamat ko kay Madam Brenda, no? Dahil ngayon, sinabihan na ako na punta lang daw ako dyan sa hardware na suki nila. So, kukuha lang ako doon ng materyales. Tapos yung hardware is tatawag kay Madam. Tapos si Madam na magbabayad sa kanila. And ako na ang magbabayad kay Madam monthly. So, yan yung napag-usapan namin.
Oh, di ba? Yan yung in-offer ni Madam sa'yo.
Oo.
Parang sabi kasi ni Madam na, alam kasi, di ba, dapat ihiram ka sa kanya.
So, oo.
So sabi ni Madam, wag ka na lang <clears throat> wag ka na lang manghiram sa akin. Kasi kung ibibili mo lang naman sa materyales, ako lang, ipunta ka lang doon sa hardware na kung saan ako kumukuha ng hardware at saka sabi mo lang sa akin, pangalan, at saka yung ibabayad mo, pambili mo ng hardware, yun lang ibibigay mo pang sweldo sa mga tauhan.
Yes. Oo. Oo. Sa mga tao, tauhan.
Ilan ang tauhan mo dapat?
Tatlo.
Tatlo.
Mm.
So, kasya yung tatlo?
Oo, tumulong naman si Abby, oh.
Ay, pang-apat siya. Pang-apat si, ano, si Pards.
Oh. So, di ba, struggle talaga and very challenging. Pero iniisip ko lang talaga, sabi ni Abby sa akin na huwag mong isipin yung malaking gasto mo.
Mm.
Isipin mo na meron ka nang napundar. Meron na tayong napundar sa Pagsusumikap natin. So, at least, mababayaran din naman yan dahil meron tayong sahod. Kaya magsumikap lang talaga everyday, gumawa ng content. Ayan, so, laban lang.
Yes, correct. Alam mo kasi sa aming grupo, sa grupo natin, except kay Brenda na may mga ano na siya, may napundar na siya bonggang-bongga, lupa, bahay ng mga kapatid niya, bahay ng pamilya niya, at sarili niya, business, yung ginawa, business ng mga siya. At except kay Bakang, Inday Katok, at sa akin, si Diva kasi, di ba si Diva may ano ba si Diva?
Lupa.
Di ba kasi lupa lang kay Diva. At pang-apat na magkaroon ng yung ano ba, nakapagpundar ng sarili, ikaw yun. Ikaw pa lang. Wow, <laughs> congratulations.
Thank you.
Pero yan nga lang, kahit congratulations, ang hirap kasi malaki talaga.
Oo, totoo yan.
<laughs> Oo, no?
Pero kung hindi ka kasi mag-try, walang mangyayari. Kaya step step ka talaga.
Oo, talaga. Kasi, Ang alam ko kasi, may balak din kasi yung dalawa. Sa dalawang essay kasi, may balak din na magpapagawa ng bahay. So, hindi muna natin i-reveal kung sino yun.
Yes.
Kasi, yun kasi ang alam ko, based sa aking mga chika. Mga chika!
By next year.
By ano, o by next year daw, may dalawang SC na magpapagawa ng bahay. O tatlo, tatlo pala sila.
Ah, tatlo sila.
Tatlo sila, by next year, tatlo sila na magpapagawa ng bahay. Kasi nga, di ba ikaw,
Sino may kasalanan?
Ikaw ang dahilan. <laughs> Siya ang dahilan. Kasi siya ang dahilan. Si Simple Amore yung dahilan sa lahat. <laughs> Kaya may tatlong essay na magpapagawa ng bahay.
Oo.
So yun lang ang ano namin, yung alam ko lang talaga kasi tatlong bakla, ay tatlong essay na magpapagawa ng bahay.
Diba? So, abangan na lang natin.
Abangan na lang natin kung sino yun Sila.
sila.
So, yun.
Yung in-order namin ngayon sa hardware ay yung flooring namin sa second floor. Tapos, yung
Ilang semento ba? Ilang semento ang
Inisa na namin bali, pati na yung sa baba.
Ah, lahat-lahat na. Kung magkano yung gagastusin, parang inano mo na, nilista mo na lahat kung magkano gastusin mo lahat dun sa bahay.
Oo.
Para isang bagsakan lang.
Yes, para hindi na magtigi-tigi ba pag meron pang kulang. So, hindi na. Para isahan Si Madam.
Sinagad mo na.
Oh. So, flooring sa baba at sa taas. Tapos, para sa aming gagawing CR and lababo sa kusina. So, para din ano, yung dingding.
Para dingding na siya.
Oo. So, yan yung in-order namin ngayon sa hardware. And I hope sakto na talaga yun and wala nang kulang. Para Okay na lahat.
Pero okay na siya.
Diretso na yung trabaho, di ba? So, yung problema ko na lang is yung isasahod ko sa akin.
Yung problema lang, yung pangsahod mo sa mga tao.
Kasi I think parang hindi talaga mag Parang kulang pa talaga. I think this, ngayon lang yan.
So, malay natin ngayon, o may mga malalaking puso dito sa atin na kahit, di ba, kahit nga ako, di ba, yung bahay ko naman, hindi naman totally nga akin talaga, akin talaga. Marami, marami din tumulong sa akin ito na mag-ambag, ganun. Malay natin, may mag-PM sa Simply Amore, magkano yung ganito, o ako na bahala sa ganito, sa bowl, ako na bahala sa ano, di ba? Malay natin, hopefully meron. <laughs> Joke lang.
Hopefully.
Pero alam mo naman na meron talaga yan. Kasi, alam mo kasi na yung mga ano natin, yung mga viewers natin at malambot yung puso.
Diba?
So, ayan, good luck. <laughs> Good luck, good luck sa'yo, Simply Amore.
Thank you.
Sana matapos na yung bahay mo, huwag mo nang isipin, sakto naman yung hubby mo, huwag mo na siyang isipin na nagagastusan ka, naghanap ka ng ganito, ganyan, ganyan.
Oo.
Kasi alam naman natin na may ano ka, may source of income ka, habang may trabaho ka pa, makakabayad ka at matatapos yung bahay serye mo.
Yes. True. True. Totoo yan.
So good luck na lang sa iyo.
Thank you.
Oh. So bye guys! Thank you so much sa ating mga viewers.